Okay, meron kaming siniservice dito na water dispenser. So ang problema nito guys, nagdi-drip sa faucet, no?
Meron nga.
Tumutulo siya. Ayan, kung mapansin nyo guys, nagdi-drip yan, no? So patak-patak guys, galing sa kanyang faucet, no? So panoorin nyo po ito guys, no? Para maiwasan nyo po yung ganitong problema, no? So tulad niyan guys, binuksan namin to yung likod. Ayan. Tapos angat natin to yung cover niya. So ang pag-angat dito guys, may dalawang screw, then iangat nyo siya, no? Dandahanin nyo lang guys kasi nakaklip lang yan sa harapan, no? Mababasag kasi yan pag nabigla, no? So dandahanin nyo lang yung pag-angat, no? So habang di-drain namin dito sa likuran guys, may drain pala ito guys sa likod, no? So i-drain nyo muna siya, no? Para pagka tinanggal nyo yung faucet mamaya, hindi siya mababasa, no? Wala ng tubig. Ayan.
Wala akong tornilyo, di ba?
So baklasin lang muna natin to guys. Ayan. So ito yun guys, oh, yung faucet na yan, yan yung alisin natin. Ayan. Alisin natin yan, tingnan natin kung bakit nagkaroon siya ng drifting, no? Kung bakit nagtutulo-tulo yung tubig, no? Ayan. So ayan guys, tinanggal na natin. Ito yan guys, oh, kung mapapansin nyo guys, may kulay. Ayan, oh. Ayan, yung kulay green, no? So ibig sabihin, may kumalang guys na plastic, no? Yung kulay green na yan guys is plastic yan na kumalang galing doon sa galon, no?
Ang
So dapat pag naglagay kayo ng galon, tanggalin nyo talaga yung plastic guys, no?
doon sa panghinang siguro.
Kasi nga pumapasok yan sa loob, nagbabara yan. Dapat walang plastic kahit konti na maiwan doon sa takip ng galon. Ayan, no? Ayan, yun yung tinanggal natin guys, no? Kaya nagkaroon siya ng drip, no? Kumakalang siya doon sa faucet. So ayan, binalik na natin guys. Kung mapansin nyo, wala na siyang drifting, no? Ayan, no? So okay na po ito siya guys, no? So yun po ang problema, no? Kapag nagdi-drip yung water dispenser natin, no? So tanggalin nyo lang yung faucet tapos linisan. Okay, thank you.